Welcome to this channel. Sa presentation na ito, atin na namang pag-uusapan ang isang salita na taboo sa Christian communities. At kahit ang ibang mga Katoliko ay nahihirapang paniwalaan din. Ito ay tungkol sa patotoo ng existence ng purgatory, and there are really suffering souls there. Before we dive in, kung magustuhan ninyo, please subscribe, like, and comment para matulungan ninyong mag-grow ang channel na ito para sa algorithm ng YouTube. Maraming salamat po.
I know when you pray for me, and it is the same with all of the other souls here in purgatory. Very few of us here get any prayers, the majority of us are totally abandoned, with no thought or prayers offered for us from those on earth. It is a message from a soul in purgatory.
Sino si Saint Lutgarda? Saint Lutgarda was a Belgian nun who lived during the twelfth century. She was a mystic, a victim soul, and first known woman with the stigmata. And one of the first promoters of the devotion to the Sacred Heart. Saint Lutgarda had a remarkable encounter with the soul of Pope Innocent the Third. Ang pangyayaring ito ay isa sa magpapatunay na kailangan ng tulong ng mga kaluluwa sa purgatorio. Si Pope Innocent the Third, isa sa mga pinakamaimpluwensya at banal na Holy Pontiff noong Middle Ages, ay namatay noong July sixteen, twelve sixteen. Ang kanyang panunungkulan ay minarkahan ng mga kahanga-hangang tagumpay. Inaprobahan niya ang pagbuo ng mga bagong religious congregations tulad ng mga Franciscans at Dominicans. Pinangunahan niya ang ikaapat na Lateran Council at gayon din ang Krusada upang ipagtanggol ang Sangkakristyanuhan. Sa kabila ng kanyang kabanalan at dedikasyon, may kakaibang nangyari kaagad matapos ang kanyang kamatayan. Sa araw ng kanyang kamatayan, nagpakita si Pope Innocent the Third kay Lutgarda, na kilala sa kanyang malalim na espiritual na buhay pananampalataya. Sa kanyang pangitain, nakita niya ang Holy Pontiff na napapaligiran ng apoy. Hindi alam ni Lutgarda na namatay na ang Holy Pontiff dahil ang balita ay hindi pa nakakarating sa Belgium ng mga panahong iyon. Kahit malaman din niya, hindi niya rin ito marirecognize sa ganoong estado, lalo na at hindi pa niya ito nakita. Kanyang tinanong kung sino ito at sinabi nitong siya nga ay si Pope Innocent the Third. Gulat na gulat si Lutgarda na paano nangyari na ang isang Holy Pontiff ay naghihirap sa kanyang kalagayan. Ipinaliwanag ng Santo Papa na sa kabila ng kanyang mga dakilang gawa, he is worthy of hell dahil sa tatlong kadahilanan. Subalit nakuha niya ang merito at pagpapala na masagip at mapunta sa purgatorio dahil tinubos siya ng mahal na Inang Birhen.
Noong nabubuhay pa siya, nagpatayo siya ng isang monasteryo na dedicated sa mahal na Inang Birhen. Sinabi ng Santo Papa na siya ay mananatili sa purgatorio hanggang sa Day of Judgment. Subalit patuloy siyang tinulungan ng mahal na Inang Birhen na makalapit sa kanya at magkaroon ng pagkakataong makausap siya para makahingi ng kanyang panalangin. Nagsumamo ito ng tulong sa kanya. Si Lutgarda kasama ang kanyang mga sisters sa kumbento ay nagsagawa ng mga panalangin at ilang pambihirang penitensya para sa kaluluwa ng dakilang pontiff. Ngunit hindi na ipinahayag ng kanyang biographer ang nature ng kanilang ginawang penitensya. Napagpasiyahan na hindi na isapubliko ang tatlong kadahilanan ng naging paghihirap ng Holy Father bilang paggalang sa alaala ng kanyang pontificate. Ang kumpirmasyon ng naging pangitain ni Lutgarda ay maaaring suportahan ng isang katulad na pangitain tungkol kay Pope Innocent the Third na naranasan ni Blessed Simon of Oen, isang Cistercian lay brother na taga-Belgium, at kontemporaryo rin ni Lutgarda. Kilala siya for charismatic gifts, especially for having miraculous knowledge of the secret of souls. Ang pangyayaring ito kay Pope Innocent the Third ay dapat nating pagnilayan na ang Diyos ay God of mercy and justice. Ang Diyos ay hindi nagpapakita ng pagtatangi. Kahit Santo Papa pa siya, pantay-pantay tayong lahat na haharap sa tribunal seat of judgment. Anuman ang katayuan o tagumpay ng isang tao sa buhay, ang bawat isa ay dapat na magbigay ng account sa kanilang aksyon sa harap ng Diyos. Ang mahabang panahon sana ng pananatili ni Pope Innocent the Third sa Purgatorio ay nagsisilbing paalaala na kahit ang pinakabanal na mga tao ay maaaring mangailangan ng paglilinis bago pumasok sa langit. Ang kwento ng kanyang pagpapakita kay Saint Lutgarda ay isang malakas na panawagan upang mamagitan tayo para sa lahat ng kaluluwa sa purgatorio. Kailangan nila ang ating tulong. May isa pang documented case ng pagtulong ni Saint Lutgarda sa pagpapalaya ng naghihirap na kaluluwa sa purgatorio. Isang talented at matalinong nobleman from Germany ang pumasok sa Cistercian Order at naging isa siyang abbot or monk. Mahigpit at masigasig siyang tagasunod ng mga alituntunin, subalit nabigo niyang maunawaan ang napakalaking kahalagahan ng seventy-third chapters ng Rules ni Saint Benedict, na kanilang sinusunod tungkol sa condemnation nito about the evil zeal of bitterness. Or, ang masamang sigasig ng kapaitan ng kasalanan na naghihiwalay sa mga tao sa Diyos at nagdadala sa kanila sa impyerno.
Naging masyadong mahigpit at malupit na disiplina ang ginawa niyang pagpapatupad sa mga rules ng congregation. Sa kasawiang palad bigla siyang namatay. At dito niya na-realize na mali ang kanyang kaparaanan sa pagpapasunod sa kanyang nasasakupan. Nakilala na siya ni Saint Lutgarda bago pa man siya pumasok sa congregation. Labis ang naging kalungkutan ng santa sa balita ng kanyang kamatayan. Marahil alam na rin niya ang naging pamamalakad nito sa katungkulan, kung kaya't nagsimula na siyang manalangin, magpenitensya, at mag-ayuno para sa kaluluwa nito. Mataimtim siyang nanalangin sa Diyos na palayain na itong abbot na kaibigan. Hindi nagtagal nakatanggap siya ng sagot. At narinig niya ang isang heavenly voice na ang kanyang panalangin ay tinanggap na at magiging maayos na ang kaibigan. Hindi pa rin sapat iyon sa kanya, hindi siya matahimik at gusto niya talagang makatiyak na ito ay umakyat na sa langit. Nakiusap siya sa banal na puso ni Jesus na anumang konsolasyon meron siya, tanggalin na lang ang mga iyon at ipagkaloob sa kaawa-awang kaluluwa ng nagdurusang kaibigan. Hindi na pinatagal ng Panginoong Hesukristo ang kanyang pagsusumamo at nagpakita ito sa kanya. Sinabi sa kanya ang ganito, "Tigilan mo na ang iyong pagluha, aking minamahal." At ipinakita sa kanya ang kaluluwa ng abbot. Masayang nakangiti ang kaibigan at nagpasalamat sa lahat ng kanyang naitulong. Nakita ng santa ang pag-akyat nito sa langit. Si Saint Lutgarda ay may isang kaibigang pari, si Jean de Liere, na kung saan sinunod niya ang advice nito sa kanyang naging pagpasok sa kumbento. Parehas ang antas ng kanilang kabanalan. Nagkasundo sila na kung sino man ang unang mamatay ay ipapaalam ang kanilang kinahinatnan. Ang pari ay nagpunta sa Roma para sa isang misyon, para sa mga kumbentong nasa ilalim ng kanyang pamumuno. Namatay ito habang isinasagawa ang misyon. Nang magpakita ito sa kanya, sa akalang buhay ito at dinadalaw lamang siya sa kumbento, sumenyas siya na pumasok sa parlor na kung saan ang mga madre ay pinapahintulutang makipag-usap sa bisita. Sumagot ito sa kanya na patay na ako. Bumalik lang ako upang tuparin ang ating naging kasunduan. Napaluhod si Saint Lutgarda sa paanan ng pari at nakita niya ang damit nito nagniningning sa kaputian na may dagdag na kulay pula at asul. Tinanong niya ang kahulugan ng mga kulay na iyon. Ang puti ay simbolo ng kalinisan ng kanyang pagkapari na animo ay isang birhen. Ang pula ay sa kanyang pagdurusa at sa panahon na ginugol niya sa pakikipaglaban sa hustisya sa mga nararapat na makamit ito. Ipinapakita naman ng asul ang pagiging perpekto ng kanyang spiritual na pamumuhay at pananampalataya nito sa Diyos.
Ang isa sa pinaka-terrifying experience ni Saint Lutgarda ay nang malaman niya ang pagkamatay ng kanyang kapatid through supernatural way. Bigla lamang, isang araw, above her head, mula sa hangin, narinig niya ang kakila-kilabot na sigaw at tinig ng isang babae sa matinding paghihirap nito. Ang sabi nito, "Maawa ka sa akin, mahal kong kapatid, maawa ka at ipagdasal mo ako para sa awa ng Diyos. Kailangan ko ang tulong mo katulad ng ginawa mo sa iba pang kaluluwa." Di nagtagal, nabalitaan niya ang pagkamatay ng kanyang kapatid, nang ito ay maiparating na sa kanya. Nagpatunay ito ng kanyang narinig na tinig. Si Padre Pio ay maituturing natin na isa sa mga santo na may malalim na koneksyon sa mga kaluluwa sa purgatorio. Madalas siyang bisitahin ng mga ito upang humingi ng tulong ng panalangin upang mapabilis ang kanilang paglalakbay sa langit. Minsan na niyang sinabi na nakikita niya ang napakaraming kaluluwa sa purgatorio, kung kaya hindi na siya natatakot sa mga ito. Marami ring mga santo, hindi lang si Padre Pio ang nabiyayaan ng ganitong mga pangitain. Ang kaganapang ito ay nagsisilbing isang malakas na paalala ng katotohanan ng purgatorio at ang kahalagahan ng pagdarasal para sa mga kaluluwa ng ating mga yumao. Noong May nineteen twenty-two, pinatotohanan ni Padre Pio ang mga sumusunod na salaysay sa harapan ng isang obispo ng Melfi, Italy, kasama ang superior ng kanyang congregation, kasama ang isang may mataas na katungkulan sa gobyerno at ilan pang kaparian. Isa sa mga pari ay si Father Alberto di Apolito ng San Giovanni Rotondo, na siyang sumulat ng salaysay. Isang hapon ng taglamig, matapos ang malakas na pag-ulan ng yelo, nakaupo at nananalangin si Padre Pio sa tabi ng fireplace sa kanilang guest room nang isang matandang lalaki ang tumabi sa kanya. Nakasuot ito ng lumang kapa o balabal na isinusuot pa rin ng mga magsasaka sa katimugan ng Italy noong panahong iyon. Hindi maisip ni Padre Pio kung paano ito nakapasok sa pintuang nakasarado, at kanyang tinanong kung sino ito. Ayon sa matanda, siya si Pietro di Mauro, na anak ni Nicola, na may palayaw na Precoco. Namatay daw siya sa kumbentong iyon noong September eighteen, nineteen oh eight, sa room number four, noong ito ay isa palang maliit na tahanan. Isang gabi habang nasa kama, nakatulog siya na may nakasinding tabako. Nag-apoy ito na naging sanhi ng sunog at dito siya namatay. Nasa purgatorio pa rin daw siya at nangangailangan ng tulong upang makalaya na. Sinabi niya dito na magtiwala ito at bukas ay magdaraos siya ng misa sa paglaya nito. Tumayo siya at sinamahan niya ito sa may pintuan upang makaalis na. Doon niya na-realize na sarado at nakalock ang pinto. Pagkatapos niyon, nakaramdam siya ng takot at panghihina.
Makalipas ang ilang araw, ikinuwento rin ito ni Padre Pio kay Padre Paulino. Nagpasya ang dalawa na pumunta sa town hall, kung saan tiningnan nila ang mahahalagang estatistika para sa taong nineteen oh eight. Nalaman nga nila na noong September eighteen ng taong iyon, isang Pietro di Mauro ang namatay dahil sa paso at asphyxiation sa room number four sa lugar na iyon. Ito ay dating tahanan para sa mga homeless people. Sa parehong panahon, may ikinuwento pa si Padre Pio kay Padre Alberto ng isa pang aparisyon ng isang kaluluwa sa purgatorio. Isang gabi siya ay nagdarasal sa choir area ng kanilang munting simbahan nang makarinig siya ng mumunting ingay. Tunog ng mga yabag, mga kandila at flower vase na inililipat from one place to another. Sa pag-aakalang may tao, nagtanong siya kung sino ang nandyan. Walang sumagot, muli siyang bumalik sa pagdarasal. Muli na naman niya narinig ang ingay. Nag-akala siya na ang isa sa mga kandila sa harapan ng rebulto ng Our Lady of Grace ay nahulog, kung kaya't pinuntahan niya. Nakita niya mula sa liwanag ng lampara ng tabernakulo ang anino ng isang batang pari mula sa kanilang congregation na naglilinis. Sumigaw siya ng ano ang ginagawa mo sa dilim? Sumagot ito na naglilinis daw siya. Naglilinis sa dilim, sino ka? Ang tanong ni Padre Pio. Sinabi ng batang pari na siya ay bago pa lang sa Capuchin Congregation. Gumugugol na siya ng panahon sa purgatorio. Nangangailangan siya ng dasal at pagkatapos ay nawala na ito. Ayon kay Padre Pio, sinimulan na niya ang pagdarasal sa batang pari gaya ng kanyang kahilingan. Hindi na nalaman kung mayroon pang ibang pagpapakita ang nasabing kaluluwa kay Padre Pio. Ang mga salaysay na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagdarasal sa kaluluwa ng ating mga deceased loved ones. Ganoon din ang pag-aalay ng mga misa, mabubuting gawain ng pagkakawanggawa at sakripisyo. Ang sabi nga ni Padre Pio, we must empty purgatory with our prayers. Besides the Rosary, this prayer of Saint Gertrude is traditionally believed to release one thousand souls from purgatory each time it is prayed. Saint Gertrude is a thirteenth century mystic. She received a vision regarding this prayer. The prayer emphasizes the mercy of God and the intercession for the souls in purgatory. During special times of grace, such as the week of plenary indulgences, we have the opportunity to gain spiritual benefits for these souls. Our prayers and sacrifices can alleviate their suffering and help them reach the eternal joy of heaven.
Na-struck dumb ako ng kwento ni Pope Innocent the Third at ng Batang Pari. Mga holy people na ito. Ginugol na nila ang maraming taon ng kanilang buhay para sa pag-aaral patungkol sa Diyos at paglilingkod sa Kanya. Subalit sa kanilang kamatayan, nangangailangan pa rin sila ng paglilinis or tinatawag na purgation to gain beatific vision for all eternity. Eh, paano na lang kaya tayo? Nagbibigay ito ng realization for our need of conversion and change of ways of life kung kinakailangan na. Ang lagi kong dasal, sana mas higit ang mercy ang ibigay sa akin ng Diyos kaysa sa kanyang justice. Kasi alam ko, I will always fall short of His glory. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.